Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, VP Sara Duterte hindi sumipot sa NBI. Mga sumama sa Zoom meeting nito, pinasubpoena na rin.
Ilang mambabatas dismayado sa hindi pagharap ni Vice President Sara sa NBI.
Ang Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, inaming pinigilan niya ang impeachment laban kay VP Sara.
Bicameral Conference para sa 2025 National Budget nag-umpisa na kahapon. Technical Working Group para rito bubuuin na.
Samantala, pagbabalik ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas, nakaplano na sa buwan ng Enero ayon yan sa bansang Indonesia.
At ang pagpapadeport sa Pinoy scammer mula sa Indonesia, hindi prisoner swap ayon sa PNP.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Biyernes, November 29, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, bigong makadalo si Vice President Sara Duterte sa pagdinig sa NBI ngayong araw para pagpapaliwanagin siya sa kanyang mga ginawa na pagbabanta sa buhay nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ang legal counsel lamang ni VP Duterte na si Attorney Paul Lim ang humarap kay NBI Director Jaime Santiago. Ayon pa kay Santiago mga kabrigada, hindi raw nakadalo ang Vice Presidente dahil late na nitong nalaman na kinansela ang nakaset na hearing ng House Committee on Good Government and Public Accountability ngayong araw kaugnay sa confidential funds ng Office of the Vice President. Hiniling naman ng kampo ni Duterte na i-reschedule ang pagdinig sa December 11 kung saan siya lilinawin ang kanyang naging pahayag sa tangkang asasinasyon.
Kung sakaling dumalo si VP Sara sa December 11, ito ang unang beses na iimbestigahan ng NBI ang isang mataas na opisyal ng pamahalaan. Pero kung hindi naman ito dadalo at wala siyang matinong rason, ay hindi na siya pipilitin at tatapusin na ng NBI ang investigasyon gamit ang mga nakalap nilang ebidensya.
Humahataw! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, ang NBI isisilbi ang subpoena ngayong araw sa mga kasali sa Zoom meeting ni Vice President Sara Duterte. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisilbihan ngayong araw ng NBI ng subpoena ang lahat ng dumalo sa Zoom meeting ni Vice President Sara Duterte noong nakaraang Biyernes ng madaling araw, November 22. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, na-identify na nila kung sino-sino mga kasali, pero paglilinaw niya, yung mga actively participated lamang ang iimbitahan sa pagdinig. Nasa 12 ang padadalhan na subpoena, kabilang na ang Zoom account owner. Tatanungin sila kung ano ang nangyari at bakit pinagmumura ni VP Sara si Pangulong Marcos, ang unang ginang at si House Speaker Martin Romualdez bago mag-December 11 ang itinakdang pagdinig para sa kanila. Samantala, napatunayan na ng NBI na hindi AI-generated at authentic ang naturang viral video kung saan inihayag ng bise ang tangkang asasinasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Vice President Sara Duterte naman abay tinawag na arogante at hinahamon ang justice system matapos hindi sumipot sa NBI probe. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Direktang paghamon sa sistema ng hustisya ang hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation ngayong araw ukol sa umano'y pagbabanta nito sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang iginiit ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V kasabay ng pagbatikos kay Duterte dahil sa bigong pag-comply sa subpoena na anya'y nagbibigay ng malinaw na mensahe na hindi umano uubra ang batas sa kanya. Maituturing anya na insulto sa mga karaniwang Pilipino na tumatalima sa batas ang ginawa ng pangalawang Pangulo dahil kapag sila ang nagbalewala sa subpoena ay agad na nahaharap sa consequences. Ipinunto ni Ortega na hindi lamang kawalan ng respeto ang hindi pagharap sa NBI kundi nagpapakita ng masamang halimbawa bilang pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Dahil dito, hindi umano dapat napayagan ng NBI ang pagsuway ni VP Sara at kumilos ng walang takot dahil kapag pinalampas ito ay binibigyan ng mensahe ang mga Pilipino na ang hustisya ay nakadepende kung sino ang sangkot at hindi sa kung ano ang ginawa nito. Dagdag pa ng kongresista, hindi NBI ang minamaliit ng Vice Presidente kundi ang justice system, kaya gaano man kataas ay hindi dapat ituring ang batas na optional.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, libreng lupa para sa mga magsasaka, handog ni Pangulong Marcos sa lalawigan po ng Quezon. Brigada David Arena, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghandog si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng libreng lupang sakahan para sa mga magsasaka mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Quezon itong Biyernes, Nobyembre 29, kung saan tinaas niya ang nasa 11,497 na Certificates of Condonation and Release of Mortgage ang ipinapamahagi sa lalawigan na nagkakahalaga ng mahigit 440 milyong piso para sa mabayaran ang mga utang ng mga magsasakang may binabayaran pa sa kanilang sakahang lupa. Bukod dito, ang ipapamahaging 15 e-titles ng Pangulo para sa mga magsasakang wala pang sariling sakahan sa bayan ng Buenavista, Quezon. Isa ang pamamahagi ng COCROM sa mga tinupad na pangako ng Pangulong Marcos upang maisakatuparan ang pagkakaroon ng sariling lupa at moratoryo sa pagbabayad ng lupa at interes. Samantala, ang naturang aktibidad ay alinsunod sa Republic Act 11953 o ang New Emancipation Act na siya magdadala ng pinansyal na ginhawa sa mga magsasaka at magpapalakas ng seguridad ng pagkain sa bansa. In the heart of changing lives, it's si Brigada David Arena ng 92.7 Brigada News FM Lucena, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Dagdag pa mga balita mga kabrigada, kinumpirma ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos na sa kanya nanggaling ang isang nag-leak na private message kung saan pinipigilan niya ang planong paghahain ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa ambush interview sa Quezon, sinabi nito na sa totoo o lang sa kanya ang totoong message. Kung maalala mga kabrigada sa naturang mensahe, sinabi ni Marcos na unimportant naman si VP Sara sa ngayon dahil magugulo lamang ang trabaho ng pamahalaan. Ngayong umaga, inulit niyang hindi na importante ang impeachment at aksaya na lamang ito ng oras. Anya, matatali lamang ang kamay ng Senado at Kamara, gayong marami pa itong kailangang gawing trabaho. Nang matanong naman kung no point of return na ba ang relasyon nila ni VP Sara, ang sagot lamang ng Pangulong Marcos, never say never.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ilang senador naman nangako pong babantayan nila ng maigi ang BICAM meeting para sa 2025 national budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng ilang senador na babantayan nila ng maigi ang gagawin reconciliation sa version ng 2024 proposed national budget sa Kongreso. Ayon kay Senator JV Ejercito ay sisiguraduhin nila na makakaapekto ng positibo sa buhay ng mamamayang Pilipino ang bawat probisyon na mapag-uusapan dito. Samantala, ayon kay Senator Win Gatchalian ay target niyang bantayan ang pondo na ibinigay sa mga programa na mag-aangat sa kalidad ng edukasyon sa bansa. Maaalala, ayon kay Senadora Grace Poe, ang dalawa lang sa disagreeing provisions na kanilang tatalakayin ay ang tapyas na pondo ng Office of the Vice President at maging ang pag-alis sa pondo ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang pagpapadeport naman sa Pinoy scammer mula sa Indonesia, hindi raw prisoner swap ayon yan sa PNP-CIDG. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng PNP Criminal Investigation and Detection Group na hindi prisoner swap ang pagpapadeport sa Pilipinong si Hector Pantollana na naaresto sa Indonesia dahil sa pagkakasangkot sa billion pesos investment scam. Ayon kay CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III, ang pagkakaaresto kay Pantollana ay resulta ng magandang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesian National Police. Kamakailan, ipinadeport din ng Pilipinas ang isang Indonesian fugitive na sangkot sa scamming activities at naaresto sa umano'y Pogo Hub sa Bataan. Nilinaw ni Torre na walang natanggap na official letter ang PNP ukol sa prisoner swap sa dalawang pugante. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang pagbabalik ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas nakaplano na sa Enero ayon sa Indonesia. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Plano ng Indonesia na ibalik ang mga bilanggo mula sa Australia, France at Pilipinas bago matapos ang taon kabilang na si Mary Jane Veloso. Ito ay matapos aprobahan ni Pangulong Prabowo Subianto. Kung maalala, si Mary Jane ay nailigtas mula sa pagbitay noong 2015. Ayon kay Indonesia Senior Minister Yusril Ihza Mahendra, ang paglilipat kay Veloso ay bahagi ng plano ng Indonesia na ibalik ang mga bilanggo sa kanilang mga bansa upang tapusin ang kanilang mga parusa. Maliban dito, kasama rin na ililipat ang mga natitirang miyembro ng Bali 9 mula sa Australia, pati na ang isang French na bilanggo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin balita mga kabrigada, pag-grant ng Presidential Clemency kay Mary Jane Veloso isinusulong ng National Anti-Poverty Commission. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpasalamat ang National Anti-Poverty Commission Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council sa Indonesian government kasunod ng pagpayag nito na ibalik sa Pilipinas ang dating OFW na si Mary Jane Veloso at dito ipagpatuloy ang kanyang sintensya. Si Veloso ang Pinay na naaresto sa Indonesia noong 2010 dahil sa drug trafficking charges at nasintensyahan pa ng kamatayan. Sa isang pahayag, sinabi ng konseho na tila nabunutan na ng tinik ang pamilya at taga-suporta ni Mary Jane na matagal nang nagnanais na makauwi ito ng bansa. Pinasalamatan din nito si late President Benigno Noynoy Aquino III na umaksyon noon sa execution kay Veloso sa pamamagitan ng pakikipagdialogo, gayon din si Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, suportado at isinusulong ng komisyon ang clemency para sa Pinay. Binigyan din ito na ang pag-grant ng presidential clemency, lalo na ngayong Kapaskuhan, ay isang napakaganda at napapanahong gawain at nagpapakita ng diwa ng awa at pagpapatawad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, pinangunahan ni Senator Christopher Bong Go ang pamamahagi ng tulong sa mga magsasakang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo sa Bayambang, Pangasinan. Nakatanggap ang 1,000 benepisaryo ng mga relief items mula sa relief team. Naisakatuparan naman ito sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng senador sa lokal na pamahalaan.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, epekto ho ng shear line, Northeast Monsoon or Amihan, kasama ng Intertropical Convergence Zone ang mararamdaman ngayong araw. Ayon sa PAGASA, magkakaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas at Negros Island at dahil yan sa ITCZ. Maliban dyan mga kabrigada, ang Northeast Monsoon naman ang magdudulot ho ng pag-ulan sa bahagi ho ng Cagayan Valley, Cordillera at Aurora. Amihan din ang magdadala sa katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulong-pulong pag-ulan sa bahagi ho ng Metro Manila, Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Central Luzon.
Samantala, maging handa ho ang lahat sa kalat-kalat na pagulan sa bahagi ng Quezon, Laguna at Bicol Region dahilan sa shear line.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa tinamang health news, mga kabrigada, paano nga ba maiiwasan ang obesity o obesity sa labis o labis sa timbang ng sanggol habang nasa sinapupunan pa lamang? Ayon po sa mga eksperto, ang obesity ng sanggol sa sinapupunan ay isang seryosong issue na maaaring magdulot ng mga komplikasyon sa kalusugan. Upang maiwasan ito, mahalaga po ang tamang nutrisyon, regular na prenatal check-up at ang pagpapanatili ng malusog na timbang ng ina. Ipinapayo din na iwasan ang labis na pagkain, paninigarilyo at pag-inom ng alak upang matiyak ang malusog na pagpapalaki ng sanggol at maiwasan ang mga panganib sa pagbubuntis. Narito mga kabrigada ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo habang si baby ay nasa iyong sinapupunan pa lamang. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, noong September 26, 2023, unang naisapubliko ang kalagayan ng ilang mga residente sa liblib na lugar sa Sitio Santo Tomas, Davao del Norte. Ang Sitio Balulao ay tinitirhan ng tribong Atamanobo na may mga problema tulad na lamang ng kakulangan sa edukasyon at palikuran. Marami ho sa mga bata ang hindi nakapag-aral, hindi marunong magbasa at magbilang. At dahil po dito, ang Brigada News FM Tagum at One Tahanan ay agad nagplano ng solusyon at nagtayo ng isang makeshift classroom at dalawang palikuran. Pagkalipas ho ng 3 buwan mga kabrigada, bumalik ang BNFM Tagum at One Tahanan sa lugar at nakita ito hong bagong classroom at palikuran kung saan nagbigay ng mga school supplies, tsinelas, bitamina at mga hygiene kits. Ang mga tulong na ito ay naging posible dahil sa suporta ng mga sponsors at mga stakeholders. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat sa atin ho mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.